So, ayun. Good morning. Bagong taon, bagong buhay, bagong gulay. Wala. Siyempre, 2025 na. Sana, ano, bumaba ng mga bilihin. O, sa mga naka upo dyan sa taas, baka naman, 2005 na, baka magbago naman yung taon natin. Kailangan natin ng mga murang bilihin na naman. Yun, shout out po sa inyo. <clears throat> Unang ano, unang upload sa 2025, tigpa 5 ilan. Yan, unang upload po ito. Punong-puno tayo sa gulay ngayon. Yan, unang tawag nito, unang pamalengke din natin ng 2025 to. Kaso lang, umulan. Basang-basa rin kami. Pero okay lang, at least sana maging maganda ang benta namin ngayong 2025 para makabawi-bawi. At saka ang hiling ko lang ng mga namimili, eh, sana maging mababa na po yung mga bilihin natin na gulay. Hindi lang gulay. Sa lahat po, sana maging mababa na. May mga prutas pa tayong natira. Ayan o, ayan na lang. So, ayan na lang natitirang prutas natin. Ayan. So, ayun mga idol. Kunti na lang. Pakbet natin.
So, ayun mga idol. Hanggang dito na lang. God bless po sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe yan. Paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel, Kahamog TV Vlog. And maraming salamat sa inyo and Happy New Year po, 2025, unang upload. Sana marami pong magsusubscribe. Thank you po sa inyong lahat and God bless po. Ingat po kayong lahat.